Mga kapatid, magpapatuloy po tayo dito sa tanong po ni Crisanto. Muli natin basahin. Tanong ko po, Brother Owen, ang kaligtasan po ba ay nawawala kapag ako ay hindi gumawa ng mabuti, pero tinanggap ko na si Jesus as personal Savior? Itong katanungan mo ay continuation ano po, dahil nasagot po na natin yung kung ang kaligtasan ay nawawala kapag hindi ka na gumawa ng mabuti. So, kung titigil ka sa paggawa ng mabuti, kasi ang kabaliktaran po noon ay paggawa na ng kasamaan. Ibig sabihin po, mawawala ang iyong kaligtasan. Ngayon, idagdag pa natin itong mga ganitong pangungusap para malaman natin ang mga bagay na nakasulat. Sa mga sulat pa rin po ni Apostol Pablo, basahin natin. 2 Timoteo 3:17, upang ang tao ng Diyos ay maging ganap, nasa sangkapang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Kung gusto mo na maging kasangkapan ng Diyos, gagawa ka ng mabuti. Pero kung hindi ka nagagawa, titigil ka, hindi ka na pakikinabangan. Amen? Basahin natin din sa ibang salin, para maging handa sa lahat ng mabubuting gawa ang naglilingkod sa Diyos. Kung gusto mo magpatuloy sa paglilingkod sa Panginoon, gumawa ka ng mabuti. Pero kung titigil ka sa paggawa ng mabuti, nangangahulugan na hindi ka na naglilingkod sa Diyos. Ganoon lang po kasimple unawain yung salitang mabuti. At basahin natin din sa mga sulat pa ni Apostol Pablo dito sa 1 Timoteo 3:1, totoo ang pahayag na ito, ang sinumang nagnanais na maging tagapangasiwa sa iglesia ay naghahangad ng mabuting gawain. So tandaan po ninyo, kung ang mga namumuno sa inyo o yung nangangasiwa ay hindi na itinuturo yung magawang mabuti, yun po ay isang taong sinungaling, sapagkat hindi niya nakikilala yung Diyos na kanyang pinaglilingkuran. Kaya anong sabi ng Panginoon sa ganitong mga nangangasiwa at namumuno sa iglesia? Lumayo na tayo kasi gagawa yan ng kasamaan sa inyong mga buhay. Ito pa rin po ang mga sulat ni Apostol Pablo sa unang Tesalonika 5:22. Lumayo kayo sa lahat ng uri ng kasamaan. Kasi nga po, darating ang panahon dahil hindi ka na nagawa ng mabuti, gagawa ka ng kasamaan. Kasi po yun ang kontra kapag hindi ka nagagawa ng mabuti. Kaya ang nais ng Diyos, lumayo kayo sa kanila sapagkat kayo'y matuturuan sa paggawa ng masama. At ito pa, sa mga sulat naman ni Lucas 13:27, sasagot naman siya, hindi ko kayo nakikilala, lumayo kayo sa akin, kayong lahat ng gumagawa ng kasamaan. Tandaan po ninyo, kaya kapag hindi ka na gumagawa ng mabuti, dadating ang panahon sa pagharap natin sa paghuhukom ng ating Panginoong Jesucristo, iyan ang sasabihin ng ating Panginoong Hesus. Hindi ko kayo nakikilala, lumayo kayo sa akin, kayong lahat na gumagawa ng kasamaan. Kasi itinigil ninyo ang paggawa ng mabuti.
Dapat nagpapatuloy po tayo sa paggawa ng mabuti. At ito pa isa, sa aklat ng Salmo 34:14, lumayo kayo sa masama at gawin ninyo ang mabuti. So ganun po dapat ang ating gagawin. Kaya dapat makalayo na tayo sa paggawa ng masama. Gawin na natin yung mabuti. Pagsikapan ninyong kamtin ang kapayapaan. Ang kapayapaan na ibinibigay ng Panginoon ay nasa kanyang pamaraan at utos. Kaya susundin po natin yung kanyang pamaraan. At ito pa ho, sa mga sulat pa rin ni Apostol Pablo, Hebreo 3:12, kaya mga kapatid, mag-ingat kayo at baka maging masama ang puso ninyo na siyang magpapahina ng pananampalataya ninyo hanggang sa lumayo kayo sa Diyos na buhay. Amen? So salamat sa ganitong mensahe ng Diyos na kung saan ay nadagdagan ng ating kaalaman. Salamat, kaibigan. Sana maging kapatid kita sa pananampalataya kung naunawaan mo ito. At ngayon, balikan natin itong tanong mo at ituloy natin itong pangalawa mong tanong. Kahit mo tinanggap ang ating Panginoong Kristo, pero hindi ka naman gumagawa ng mabuti, isang bagay din yan na walang kabuluhan. Ngayon, alamin natin sa mga kasulatan pa ang ganito mong katanungan. Basahin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo, Roma 10:13. Sapagkat sinasabi sa kasulatan, maliligtas ang lahat ng tumatawag sa Panginoon. Ngayon, ano ang hindi nyo naunawaan? Balikan natin ang tanong mo. Yung sinasabi mong tinanggap mo na ang Panginoong Hesus na PERSONAL SAVIOUR, sa Tagalog po ay sariling tagapagligtas. Wala pong itinuturo ang ating Panginoong Kristo yung salitang PERSONAL SAVIOUR o sariling tagapagligtas. Walang ganyang aral. Walang itinuturo ang ating Panginoong Hesus. Ibig sabihin, saan ang galing yung PERSONAL SAVIOUR? Wala po tayong mababasa mula sa aklat ng Genesis hanggang sa aklat ng Pahayag. Wala po tayong mababasang PERSONAL SAVIOUR o sariling tagapagligtas. Maliban lang dito sa ating babasahin, ano po ang sabi dito? Sapagkat sinasabi sa kasulatan, maliligtas ang lahat ng tumatawag sa Panginoon. Ang nabasa po natin, maliligtas ang lahat ng tumatawag sa Panginoon. Wala pong personal. Pag sinabing sariling tagapagligtas, ibig sabihin, pang-isahan, singular. Yung sinabing personal, ito po ay halimbawa po ng personal property. Ibig sabihin, pang sayo lang yun, hindi pwedeng gumamit ang iba. Alam nyo ba yung salitang personal? Pang sarili. Sa'yo lang gamit yun. Hindi po ganun ang kaligtasan. Hindi po sinasarili ang kaligtasan. Dito po, maliligtas ang lahat ng tumatawag sa Panginoon.
Pero tandaan natin, tandaan po ninyo, maliligtas lang siya kung siya gumagawa ng mabuti. Pero kahit siya tumatawag sa Panginoon, pero hindi naman sumusunod sa paraan at utos ng Diyos, may ganito namang pangungusap. Para maintindihan natin, hindi lahat ng tumatawag sa Panginoon maliligtas kung hindi siya sumusunod sa paraan at utos ng Diyos. Basahin natin sa mga sulat naman ni Mateo 7:21. Marami ang tumatawag sa akin ng Panginoon, pero hindi ito nangangahulugan na makakapasok sila sa kaharian ng langit. Ang mga tao lang na sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit ang mapapabilang sa kanyang kaharian. So malinaw po ba? Kaya dito sa tanong mo, kung babalikan ko, ano po? Magkasama na rin po yan. Kaya pag hindi ka gumagawa ng mabuti, pagdating mo ba ng langit, dahil hininto mo na ang paggawa ng mabuti, ngayon kahit tumatawag ka sa Panginoon, sinabi mo bang personal savior, eh wala nga ang ganyang aral. Kaya kapag ikaw ay hindi gumagawa ng mabuti, ang sabi dito, kahit tumatawag ka sa Panginoon, hindi ito nangangahulugan na makakapasok sila sa kaharian ng langit. Ang mga tao lang na sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit ang mapapabilang sa kanyang kaharian. Kaya kaibigan o mga kapatid ko sa pananampalataya, stay remain lang po tayo sa paggawa ng mabuti. Kasi yun ang magiging kasangkapan o magiging instrumento natin sa paggawa ng mabuti. Bakit po? Kasi nga po, Diyos ay mabuti. Tapos pagdating mo ba ng kaharian ng Diyos, eh huminto ka na sa paggawa ng mabuti. Iyon ang hindi makakapasok, yung mga hindi gumagawa ng mabuti. Tama po ba? Kasi ganito yan. Yung mga nagtuturo sa inyo, nataniman kayo ng maling aral. Kaya sila ay ang anong tawag sa kanila? Basahin natin sa verse 20. Kaya nga, makikilala ninyo ang mga huwad na propeta sa kanilang mga gawa. Tingnan po ninyo. Yung mga aral nila at turo na mga huwad na propeta. Ibig sabihin mga huwad, sinungaling. Mga bulaang propeta o mga ngaral o nagtuturo ng kasinungalingan. Makikilala sa kanilang mga gawa. Bakit kaya? Ngayon, ganito. Balikan natin yung pinaka verse 18 para maintindihan natin. Hindi maaaring mamunga ng masama ang mabuting puno at mamunga ng mabuti ang masamang puno. Naiintindihan niyo po ba? Kapag si Kristo ang ating sinusundan, siya ang puno ng ating pananampalataya, di ba't ano ang kanyang ginawa? Di ba't puro kabutihan? Ngayon, yung mga hindi gumagawa ng mabuti, ito naman ay panig ni Satanas.
Tandaan po ninyo, kaya pag kayo ay hindi na gumagawa ng mabuti, nasa panig kayo ni Satanas o ng Diablo. Pero kung gumagawa kayo ng mabuti, nasa panig tayo ng ating Panginoong Hesukristo. O, di ba't ngayon nyo nalaman lang dito sa ating channel? Kasi nga po, walang aral at turo si Kristo na ganito. Personal Savior. Sino po ang nagturo niyan at saan ninyo napakinggan? Di ba? Dito lang nyo mapapakinggan sa ating channel, God's Word, Read Scriptures. Kaya mag-like ka na at mag-subscribe para marami kang matutunan dito sa ating channel. Ano? Balikan natin itong tanong mo. Yang aral na personal Savior, hindi yan aral ni Kristo. Ngayon ay dinataniman ka ng maling aral. Kaya nga sabi ng Panginoon, hindi lahat papasok ng kaharian ng langit. Balikan natin po yung ating binasa kanina doon sa 7:21. Di ba? Ang sabi dito, marami ang tumatawag sa akin ng Panginoon, pero hindi ito nangangahulugan na makakapasok sila sa kaharian ng langit. Nakita po ninyo? Basahin natin sa ibang salin. Hindi lahat na nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Utos ba ng Diyos na gumawa ng mabuti? Utos po yun. Kaya pag hindi ka gumagawa ng mabuti, hindi ka papasok ng langit. Ganun lang po dapat unawain natin. Siguro ang nagpaliwanag sa inyo, hindi nakakakilala sa Dios Ama at sa ating Panginoon Kristo. Kaya yung paniniwala nila na ang Ama ay ang anak ay iisang persona, di ba? Siya na rin ang Ama, siya rin ang anak. Maling aral yun. Kaya siguro nalilito kayo, nagkaroon kayo ng maling diwa, naturuan kayo ng maling aral. Kaya dito sa ating channel, matuturuan ka ng tamang aral ni Kristo. Amen? Kaya huwag kayo po tawag ng tawag sa Panginoon tapos hindi naman pala kayo gumaganap ng kalooban ng Amang nasa langit. Kaya nga yung aral ni Kristo, puro mabubuting aral, mapapabuti ang iyong kaluluwa, hindi magdurusa. Kaya itong aral na sinasabi mo, kahit tinanggap mo si Kristo, di ba? Tumatawag ka sa ating Panginoon Kristo, pero hindi mo pala sinusunod yung kalooban ng Ama. Yung aral at turo mula sa Ama, walang ganitong personal Savior. Di ba? Ipinaunawa ko na po sa inyo yung salitang personal, pang sarili. Kaya personal. Meron mang ganong salitang personal Savior, sariling tagapagligtas? Bakit mo sasarilinin? Hindi po natin pwedeng sarilinin yung tagapagligtas.
Dapat maunawaan natin ang ganitong pangungusap. Ang sabi ni Apostol Pablo, muli natin balikan yung Roma 10:13. Sapagkat sinasabi sa kasulatan, maliligtas ang lahat ng tumatawag sa Panginoon. Gusto nga ng Diyos, lahat ay maligtas eh. Lahat ng tumatawag. Bakit mo gagawin personal yan? Diba? Pero kahit ikay tumatawag sa Panginoon, pero hindi ka namang gumagawa ng mabuti, hindi mo ginaganap ang kalooban ng Diyos, ay yun ang sinasabi naman ni Mateo doon sa 7:21. Marami ang tumatawag sa akin ng Panginoon, pero hindi ito nangangahulugan na makakapasok sila sa kaharian ng langit. Bakit? Ang mga tao lang na sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit ang mapapabilang sa kanyang kaharian. So, malinaw po ba? Napakalinaw po yan. Ano ho? Kaya, yung aral ninyong napakinggan, inyong suriin. Galing ba yan kay Kristong aral o hindi? Marami dito ang nadaya. Maaaring yung mga taong walang alam sa kasulatan, hindi nagbabasa, sila ang nadadaya. E tayo, kaya natin inaalam, binabasa natin. Baka mayroong ang conflict. At yung conflict na yun ang siyang magpahamak ng ating kaluluwa sa hindi natin pagbabasa ng kasulatan. Kaya ini-encourage ko po sa inyo na bawat isa sa atin magbasa para maintindihan natin. Kasi nga, yung iba nahihirapan daw unawain. Kaya nga po, inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe dito. Kaya kung hindi kayo nakakaunawa sa inyong mga binabasa, dito basahin natin. Kasi nga po, pag binabasa natin, inuunawa natin, kapag naunawa, tutuparin po yun. Useless din po kapag napakinggan mo, nabasa mo, pero hindi mo man tinupad, wala din po yun. Yun po ang tatlong bagay ng pagiging kompleto para maintindihan mo. Magbabasa, uunawain yung binabasa, at tutuparin yung nabasa. Malinaw po ba? So ngayon, naiintindihan niyo po ba? Ngayon, palalawakin ko pa ang inyong kaisipan sa mga bagay na yan. Ngayon, magpatuloy po tayo dito sa Roma 10:14. Ngunit paano nga silang tatawag sa Kanya na hindi nila sinampalatayanan? Paano sila sasampalataya sa Kanya na hindi nila napakinggan? At paano sila makikinig kung walang mangangaral? Kaya nga po dito sa ating binabasa, no, para maintindihan natin, nagkakaroon po ng pananampalataya ang isang tao kung meron siyang napakinggang aral. Tamang aral. Kasi may nangangaral mali. Kaya yung pananampalataya ninyo, sa halip na ikaliligtas, ikapapahamak pa rin yung kaluluwa. Kasi ang sinampalatayanan ninyo, katulad po yung personal savior, di ba? Sariling tagapagligtas, yun ang inyong pinangahawakan.
ay di hindi kayo maliligtas kasi maling aral yun. Sabi dito, ulitin natin, ngunit paano sila tatawag sa Kanya na hindi nila sinampalatayanan? Kung hindi mo sinampalatayan ang paggawa ng mabuti, huminto ka, hindi ka na gumawa ng mabuti. Ibig sabihin, hindi ka sumasampalataya doon sa mabuting Diyos. Paano ka tatawag sa Kanya? Kaya hindi lahat ng tumatawag sa Panginoon maliligtas. Kasi inihinto na ninyo yung paggawa ng mabuti. Nakita po ninyo? Ulitin ko ang talatang ito para maintindihan ninyo. Ngunit paano nga silang tatawag sa Kanya na hindi nila sinampalatayanan? At paano sila sasampalataya sa Kanya na hindi nila napakinggan? At paano sila makikinig kung walang mangangaral? O, di ba? Kaya yung napakinggan yung aral ay hindi aral ni Kristo. Kaya ang inyong pananampalataya, maling aral, maling pananampalataya. Ngayon, ililinaw pa natin. Puntahan natin yung verse 15 para pagpapalinaw. At paano makakapangaral ang sinuman kung hindi naman siya isinugo? Ayon sa kasulatan, napakagandang pagmasdan ang pagdating ng mga nagdadala ng magandang balita. Tingnan po ninyo, sino po ang nagdala ng mabuting balita? Ang Panginoong Hesus. Naituro ito sa mga apostol. At ang mga apostol, tinupad nila yung mga sinabi ng Panginoong Hesus. At kaya nga isinulat para naman makarating sa atin tayong bumabasa. Kung anong kanilang nilakaran, yun din ang ating lalakaran. Ngayon, kaya kung mangangaral ka, nangangasiwa ka, ang aral hindi manggagaling sa sarili. Galing pa rin sa ating Panginoong Hesukristo. Siya po ang nagdala ng mga aral. Tingnan niyo yung aral ng ating Panginoong Hesukristo. Siya din yung ipinapangaral ni na apostol at iba pang mga apostoles. Amen? At tayo naman na nakikinig at tayong bumabasa, yun din ang ating iaaral. Kaya ang tanong, yung aral na personal savior, balikan natin, aral ba yan ni Kristo? Malinaw, hindi. Kaya lahat ng naniniwala doon sa aral na personal savior, ligaw sila, nadaya sila. Kaya huwag kang magagalit, kaibigan, kapatid. Kung ikay nakapag-subscribe ka na at mag-unsubscribe ka, sayang lang, hindi naman akong nawalan, kayo rin. Dahil dito lang mo mapapakinggan ang tunay na aral. Kaya mawawala ang iyong pag-update sa bawat upload kung mag-unsubscribe ka. Kaya manatili ka lang. Hindi naman ako nawalan kung aalis ka sa channel na ito. Kaya salamat sa iyo kung mananatili ka. Huwag kang masaktan, tanggapin mo ang katotohanan, mapapalaya ka. Balikan natin ang tanong na ito. Yung bang personal savior, aral ni Kristo o hindi? Kayo na ang sumagot.
Malinaw po sa ating pinag-aaralan, ang aral na personal savior mula yan sa tao, hindi yan kay Kristo. Balikan natin itong ating binabasa. Ano po? Malinaw po ang ating pong pangangaral at ang aral ng galing po sa isinugo. Isinugo ng Ama ang ating Panginoon Kristo para maipangaral. At naipangaral ito ng mga apostol at marami po ang nakakilala. At tayo naman, dahil kahit wala na mga apostol, yung salita pa rin ng ating Panginoon Kristo ang mapapakinggan natin sapagkat naisulat ito ng kanyang mga lingkod. Ngayon, ituloy po natin sa verse 16 para maging malinaw pa ang ating pangunawa sa banal na kasulatan. Ito po ang nilalaman. Pero hindi naman tinanggap ng lahat ang magandang balita. O tingnan po ninyo ha. Hindi lahat tatanggap ng mabuting balita. Kaya dito, yung ngayon lang nyo napakinggan at ang inyong tinanggap ay personal savior, ay maraming magagalit. Eh dahil yun ang natanim sa kanila. Mahirap tanggalin yun, di ba? Para yung paninigarilyo. Mahirap tanggalin. Pag tinanggal, ang daming mamimiss niya. <laughs> Di ba? So, ganun din. Sa pananampalataya, pag inalis ninyo yung maling pananampalataya, di ba? Ay marami kayong sasagasaang ang paniniwala ay ganun. Pero, kung tatanggapin mo yung katotohanan, para si Kristo, nasaktan, di ba? Nakaranas siya ng pag-uusig, at ganun din ang mangyayari sa iyo kapag lumapit ka sa katotohanan. Amen? Dahil ang katotohanan, siya naman magpapalaya sa iyo. Amen? At yun din ang magliligtas naman sa iyo kung ikaw ay nasa panig ng katotohanan. Kaya huwag kang matakot, ano man ang sabihin ng tao sa paligid mo, bakit binago mo ang pananampalataya mo? Sabihin mo ang totoo dahil mali pala ang pananampalataya kung kinagisnan. Yun ang sabihin mo ang totoo. Ngayong nalaman mo ang katotohanan, maliligtas ang lahat ng tumatawag sa Panginoon. Pero hindi lahat ng tumatawag sa Panginoon, kung hindi siya gagawa ng mabuti, hindi yun maliligtas. Malinaw po ba? Ituloy pa natin sa verse 17. Sasampalataya lang ang tao kung marinig niya ang mensahe tungkol kay Kristo at marinig lang niya ito kung may mangangaral sa kanya. Kaya nga po, tandaan ninyo, ang pananampalataya nang gagaling sa pakikinig. Kaya yung iba, ang sabi, ang aral, kailangan muna sumampalataya. Ay paano ka nga sasampalataya kung wala kang maririnig na aral o mensahe mula kay Kristo? Tandaan po ninyo, kaya yung mga nagtuturo, kailangan mo na daw muna sumampalataya. Ito malinaw naman po. Sasampalataya lang ang tao kung marinig niya ang mensahe tungkol kay Kristo. Kaya yung mga nagtuturo, sumampalataya ka muna. Ibig sabihin, ini-insist mo na na ang kanilang mga aral at turo kahit mali, sasampalataya na mo ba muna? Siyempre, una, pakikinggan muna, aaralin mo kung talagang tama.
at aral mula kay Kristo ang itinuturo niyan. Mula ba sa Diyos ang mga aral at turo? Kaya ang sabi ng Apostol Juan ganito, magsuri muna tayo bago tayo tumanggap ng aral kung ito nga ay aral ni Kristo. Basahin natin dito sa unang Juan chapter 4 verse 1. Basahin natin ito para maintindihan natin. Ano po? Mga minamahal, huwag kayong basta maniniwala sa mga taong nagsasabi na ang ipinapangaral nila ay mula sa Banal na Espiritu. Sa halip, alamin muna ninyo kung nagmula nga sa Diyos ang itinuturo nila, sapagkat marami ng huwad at sinungaling na propetang nagkalat sa mundo. So dapat ganyan tayo. Huwag tanggap ng tanggap ng aral. Sinusuri muna. Kapag natanggap mo ang tamang aral, doon ka manatili. Pakinggan mo ng pakinggan ang aral ni Kristo hanggang lumago ang iyong pananampalataya at maging instrumento ka ng Diyos, maibahagi mo rin ang tama, yung katotohanan na narinig mo sa aral ni Kristo. Tama po ba? Kaya balikan natin ang tanong mo bago natin tapusin. Malinaw po ba? Yung kahit tinanggap mo si Kristo, sinasabi mo pang personal savior, so maling aral yan. Hindi lahat ng tumatanggap sa ating Panginoong Hesukristo at nagsasabing Panginoon, Panginoon ay hindi papasok ng langit kasi hindi niya alam yung aral at turo. Hindi niya alam ang paggawang mabuti. Amen? Kaya lahat po na ganito ang pananampalataya, ikakapahamak ninyo. Kaya tanggalin na ninyo yung ganitong aral. Pero kung hindi niyo matanggap, ay nasa inyo ho. Binigyan ko na ho kayo ng option, pipili lang kayo kung aling aral ang susundin ninyo. Aral ni Kristo o aral ng tao. Yan lang po ang aking masasabi. So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Naway nadagdagan ang ating kaalaman sa salita ng Diyos. Kaya please like and subscribe to our channel. I-click mo na rin yung ring bell button para lagi kang update sa ating channel. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, ibalik natin sa Diyos ang papuri, pasalamat at pagsamba sa Dios Ama na dakila, sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat, at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli po. Amen.